Hello. Ito na naman. Nandito na kami. <laughs> Nag-aantay ng
papalit ng palumata.
<laughs>
Laging lagot. Laging lagot na silig. Ito, ito. Talagang mahihirapan sila dito. Unahan na yun. Ayun.
Yun, yung dalawa kong kasama.
Ah, mga kasama namin. Tutok-atok na. Walang nakibit.
Sa dagat ng Infanta.
Kukuan.
Hindi kita.
Pagpailang.
<laughs>
Ipagpailang at kuwan. Para daw hindi makapaglaba.
<laughs> Tawa na naman ng mga viewers ko dito.
<laughs> Kukuan ah. Talagang ito eh, sobrang pailang.
Buhay ng magdadagat.
Manood ng basketball.
Buhay ng magdadagat.
Yung isa nanonood na lang ng basketball, walang <laughs> nasibad. Sa cellphone.
O yung kuwan, kana kuwan. Kay kuwan ah.